At kaalaman lang, pagka kayo'y nagtanggal ng steering coupling, make sure na nakalock yung inyong manibela. Kasi pagka hindi nakalock ang manibela at umikot yung steering wheel nyo, masisira yung clock spring nyo rito. Ayan, tulad yan, pati yung sa airbag nyo, mapuputol yung pinaka-ribbon. Pinaka-ribbon ng airbag, yan. Mapuputol yan. Kaya, konting tips lang, kaalaman sa mga hindi nakakapagkalas na hindi nakakaalam sa airbag. Baka mamaya nagkalas kayo at hindi nakalock yung susi na naka-on, iikot, pag umikot yan, pag umikot ito, wala na hangganan yung ikot niyan kasi tinanggal, alam mo, nagtanggal kayo ng coupling dito, steering coupling. Pag tinanggal nyo yan at hindi naka-on dito, hindi nakalock, pag umikot yan, tuloy-tuloy na ikot, mapuputol yung ribbon. Kaya yun ang nangyari nung aking gagawin. Tinanggal nila yung steering coupling. Ngayon, inikot ng inikot nila. Ngayon, nasira yung ribbon ng clock spring. Kaya yung airbag, wala nang function, tsaka yung busina. Yan, kunting tips and kaalaman lang po. Salamat.